Carla Abellana, binahagi sa publiko ang mga larawan nila ni Tom Rodriguez. Ikinatuwa ng maraming netizens ang pagbabahagi ni Carla Abellana ng mga bagong larawan nila ni Tom Rodriguez. Sa kanyang Instagram post, makikita ang masasayang sandali nila habang magkasamang namamasyal sa Italy. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nag-post muli si Carla ng larawan nilang dalawa matapos ang matagal na pananahimik. Ayon sa aktres, gusto niyang ipaalam sa publiko na nasa maayos silang kalagayan ni Tom. Makikita rin sa mga larawan ang kanilang mga ngiti at paglalamangan na tila walang bakas ng nakaraan. Marami ang kinilig at natuwa sa muling pagiging bukas nila sa kanilang relasyon. Komento ng isang fan, "Ang saya nilang tignan, parang mas matatag na sila ngayon." Hindi man nagsalita ng marami si Carla, sapat na raw ang mga larawan upang ipakita ang katotohanan. Ibinahagi rin ni Tom ang parehong larawan sa kanyang social media. Ito ay simula ng bagong kabanata, saad sa caption ni Carla.